Huli ka, Balbon! Yo, what's up, bro? Ah! Shit! No, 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 no! Wala, madaya! Naka ano? Yari ka sa akin. Takbo, takbo. Boom! Oh, shield! Huli ka, Balbon! Boom! Takbo! Takbo ka pa? Tatakbo ka pa? Huli dito, bro. Oh. Oh, shit. Huli ka dito. Ah, Wither Impact! Go! Boom! Sabog ka mukha. Wow! Eh, epal! May epal! May epal! Grabe yung soul! Pak! Isa pa, isa pa. Hindi ka makatakbo sa akin, bro. Wink! Sa pool! Mapapatay ko pa to, bro. Cooldown yung mga skill ko. Cooldown yung mga skill. Ah! Wala! Ah, wala! Wala! Takbo ko na! Boom! What the hell? No! Huwag mo agawin! No! Yes! Easy! Easy! five hundred bounty! Ouch! Sakit. Ah! Takbo na, boy! Takbo! Habulin mo, habulin mo, habulin mo, habulin mo. Talon, talon, talon. Aray ko, gagi. Lipad! Idol. Nahabol ko yung target ko. Asan na yung target ko? Nakatakbo na tuloy. Umay. Ayun siya, ayun siya. Go. Eh, target bomb. Boom! Yari ka sa akin, boy. Habulin mo. Nasaan siya? Umay. Nauto ako. Yari ka sa akin, bro. Boom! Sa pulong pagmumukha mo. Isa pa. Hyper Impacto! Full. Uy, may nagtatago, may nagtatago. Uy, sino kaya to? Ano? Black Goku? Tara. Uy, uy. Sino kaya siya? Uy. Ay, ay, tayo nagtatago. Hmm, sino kaya yung nasa likod? Kilala niyo ba yung nasa likod? May tao ba sa likod? Masabugan nga ng granada. <laughs> Asa siya, asa siya? Ala, Black Man nga. Ala, nagtago sa kuweba niya. Ala. Point. Point. <laughs> Ala, takbo ka na. Ala, di na makatakas si Idol. Ala. Uy, nakatakas. Talinong bata. Umay sa'yo, boy. Boom! Umay. Dito, mama. Napaka-skill issue ko to. Yan, boy. Boom! Siyempre, tumama yan. Last hit, bye-bye. Bye-bye! Boom! Sa pool. Oh my, wala akong makill dito ah. Masyado ata ako malakas. Hindi, joke lang. Uy, uy, uy. May nakita ako, uy. Wala, anong hawak niya? Ano, may ibat? Ano yan? Freeze. Huwag kang gumawa ng masama.
Ako gagawa ng masama. Oh, malika dito, boy. Takbo ka sa akin. Aray! Grabe, ano yun? Soul? Ah, dragon. Yari ka sa akin, boy. Pinalagan mo ako. Papalagan kita. Katapusan mo na. Wow! Yari ka, bro, sa akin. Katapusan mo na. Wala, wala, boom! Hindi ka mataas sa akin, bro. Boom. Ah, pinalipad ako. Ah, sakit doon. Pero mas masakit to. Grenade. Toink. Sapak lang kita. Yari ka, boy. Tapos. May humingi ng tulong. Kaya niligtas ang naapi at bugbugin ang mahihina. Lakas, oh. Ako naman, oh. Point. Ano yun? Grabe, nakadaw. Idol, ligtas mo ako, idol. Ligtas, lumaligtas mo ako, idol. Ang dami nila dito. Hala, ano yan? Gogi, ano yan? Hala, hala. Ay, grabe, nakachop si idol. Boom! Tumba. Patay. Aray! Aray! Hala, bumalik si idol. Hala! Ligtas mo ako, boy. Oh my. Ano yung yan? Ang lalakas naman nila, boy. Hala, ako pa rin target. Umay! Idol, masama yun, idol. Ako naman, sabi ako. Meow. Boom! Sapul ka, idol. Boom! Tatakbo ako, idol. Meow. Boom! Yari ka, boy. Papalag pa rin ako. Ah! Shit! Madaya. Uy, pangit yan. Shit! Sabugan na ako, po. Sige, try natin leopard. Tara. Ayaw mo di wag. Alis na lang ako. Bye, have a great time. Uy, lumabas. Lumabas si Idol! Lumabas si Idol! Yum, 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 yum. Boom! Asa ka na, Idol? Saan siya nilipad? Huh? Ay, si Idol! Idol! Yum, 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 yum. Bug, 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 bug. Piyo! Bang! Lipad ka, Idol. Ay, cool down. Shit. Kainin na kita. Uy, sayang. Nawala. Wala. Saan si Idol? Oh my, tumakbo si Idol. Halika dito, Idol. Tumakbo ka pa sa akin. Nang ina. Kuhain ka pa rin. Boom. Naglalag. Boom. Two, three. Oh shit. Ano yan? String? Ah, ah, ah. Oh, aray ko. Idol, stop. I'm running. Hindi ako tatakbo.
Kain ka pa rin, idol. Nilap-lap eh, no? Ala si idol! Ala si idol ulit! Ala si idol! Ala! Stop the car! Stop the car! Tungin, lipad oh. Wag! Huwag ka tumingin sa likod! Takbo lang! Tumakbo kang pusa ka. Gagi, di ako, di ako tinatantanan na idol. Combo. Fuck. Shit. Piso na lang buhay. Tumuko ka na. Yes. Laruin naman natin pinakasikat ng twenty eighteen. Ito dati pinagbabatak namin to eh. Nung grade eight pa ako. Bago kami pumasok sa school. Diretso muna kami sa com shop. Maaga kami pumapasok eh. Maglalaro lang na ito. Eh, grabe idol. Yung abs ko talaga oh. Lakas ko talaga. Uh, naka-boxer pa yan. Paano to laruin? Uy, may tao, may tao. May humihingi ng tulong. Ay, hinami pala to. Go, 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 go. May humihingi ng tulong. Ay, mali yan. Yoink. Lakas ni idol oh. Yari ka sa akin, idol. Wak. Yoink. Yoink. Ay, aray. Gagi, sakit na na. Ito ba yan? Uy, dodge. Alam ko na weakness mo, Noro ka. Uy, uy, nasa gitna ako. Lapit, lapit, lapit. <laughs> Lapit na siya. La, sige, tago pa more. Yoink. Nasa siya? Oh, tumba na pala siya. Easy. Ay. Pak. Gagi, lusaw yung buhay. <laughs> Uy, yun na naman si Noro. Tatakak. Pak. Pak. Tatatatak. Easy. Ito ka, isa pa, isa pa. Ano, ano, papalag ka. Tururug. No, basic. Easy. Sige, subukan mo pala. Sige. Aray, aray, pumapalag. Wala, pumapalag to. Ay, hindi ako yan, ha. Ay, hindi ako yan, ha. Ay, nasa idol. Ay, sa idol. Hayat ka sa akin. Ano mo? Ah, fuck. Di ba? Hindi ko lang siya, di, di ko siya sinapak, ha. Shadow boxing tawag doon. Aray! Stop the car! Hapdi! Ayoko na! Ouch! Pain! Pigati lumbay! Tuturukin natin sila. With my... Asa ba yan? Ayun. Godzilla! Lumabas kayo mga idol! Roar! Dug, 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 dug. Joint. Labo! Katulad ng mata ko lang to ah. Ah! Di! Ang sakit pa rin talaga ng taki. Parang ewan. Ayoko na. Bye. Have a great time. Ah! Stop! Aray!
Ayoko na, idol. Ayoko na, live na ako. Eh. Bloxfruit? Ano bang laro to? Mukhang maganda to ah. Damn, pangit naman ang laro na to. Boring. Unti lang yung pera ko. three hundred nineteen lang. Damn! Diamond fruit. Di diamante talaga. I'm rich kid now. Sige, sa'yo na yan, idol. Keep the change na yan. Pumapalag si idol. Wait lang, iwan graphics ko na to. Baka malag ako. Hala. Nangahamon si idol. Oh! Oh, labas! Oh! Oh! What the hell? Ang lag. Idol. Bakit nawala ka na, idol? Idol. Ba't ka namatay, idol? Idol! Oy, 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 oy! Oy! Alo! Alo! Masama yan, idol. Dalawa kayo. Madaya yan, idol. Lord, tulungan mo, Lord. Oh, no! Ouch! Roar! It's time to die. Ah, ah. I'm gonna die. Bye-bye. Ow, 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 ow. Ow, ow. Pain. Pigati, lumbay. Nagpit. Ow! Tulog lang ako, idol. Oops. Ala! Joke lang. Dito mama yun. Easy. Basic. Dali naman ang laro na to. Ayoko na maglaro. Boring naman. Ano yan? Ba't may bola yan? Ano yan? Sasali ka sa N B A? Grabe maglakad ang idol ko. Get. Nangyari sa lakad na ito. True. Dug. Ayun, normal. Tapos pag tug, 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 tug. Puti ko. No! Inagawan ako. Shit. No. Isusumpa kita. Ate, ate. Pwede ako naman, ate. Oh, sige. Salamat. Angas na ito, oh. Naikot. Uy, joke lang! Ngayon, andito ako. Nakatayo sa mundong ito. Anong gagawin ko? Hoy, masama yan. Bastos yan. Yan, sige, sige. Sige. Uy, nalaglag si Idol. Ate, pwede pa ba maligaw, ate?
Putang ina boses yan! Ako nang maliligaw dyan!
Ay, tumahimik ka, kalbo. Kung may sayo, wala kang buhok. Ako may buhok. Igagi mi tsunami. Shit, get the high ground. Fuck. Ala, shit. Magigiba ng bahay, shit. Ah. Okay, wala nangyari. Nothing happened. Yo, pasakay ako, idol. Pasakay ako, pasakay ako. Pasakay. Puta, igit! Grabing duck yan. May kutsilyong dala. <laughs> Ano klaseng character to? Ito rin ko ba to? Power up ko nga to. eighty-five. Oh, no. Wala akong Robux.
Pre, wag kayo maawa ka.
Pre, maawa ka pre.
Bakit? Ano bang gina- gagawin tong mga machine na to? Ano nagagawa ng machine na yun ate? Ano nagagawa ng machine na yun ate?
Yan, magiging dalawa or marami yung
Ah, ibig sabihin, the more the merrier, di ba?
<laughs>
May sulat nga sa diary. Dear diary.
Ang bait niyo po talaga. Salamat.
Ala, ang galing. May taxi?
<laughs>
Magkano yung taxi ate doon?
Ay.
Ate, ate, sumama ko dito ate.
Bakit? Ano na naman?
Ano bang nagagawa nito ate? Pag ano mangyari pag pinindot ko ng ilang beses?
May bayad yan, pero ano, ayan o, pag pinower up mo siya, pag pinower up mo yan, pwede ka mamili kung gaano karaming disaster ilalagay mo.
Ah. So ano mangyari pag pindot ko to?
Yes.
Ate, na napindot ko ate, nasira ko ate ate. Ate, nasira ata yun.
Binayaran mo?
Ate, nasira ata. Ano nangyari ate? Ano mangyari sa buhay natin?
Ano, huwag ka magpa, huwag ka magpanic.
Ate, nasira ata. Ano mangyari? Ba't gumagalaw?
Bakit walang nilagay? Ala, bakit ba't ganun? Pinindot mo ba?
Opo ate, nahawakan ko eh. Kasi malikot ang aking kamay.
Yeah.
Dahil sa kademonyo ng aking kamay gumalaw.
Gumalaw.
Ang ingay naman ng disaster na ito, parang ewan. Ala! Shit!
Ayun na. Ala, sino ba yan?
Uy! Ala! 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 Bakit naging dalawa?
Sino si Jefferson?
Ala, hindi po ako yun, hindi po ako yun. Hindi, hindi po ako yun.
Sino si Jefferson?
Eh, hindi po ako yun, hindi po ako yun. Hindi po ako yun, ate.
Bakit mo to ginagawa, Jefferson?
Hindi po ako yun, ate. Hindi ko sadya, ate. Nagalaw yung aking kamay. At,
Pag ako namatay,
ate, joke lang yun, ate.
sa'yo.
Ate, ano mangyari ate dito? Ang sikip, di magkasya abs ko.
Mo, oy, sige. Ay, grabe kayo. Sige, subukan nyo. Subukan nyo.
Piturin, piturin nyo, piturin nyo. Sapakan nga tayo, kuya. Malakas ka ba, kuya? Oh, shit! No! Bakit naging kalbo tayo? Asan yung kamay ko, braso ko? Wala! Asan yung pants ko? Bakit nawala? Isa na lang kamay ko. Mahirapan ako magsalsal na ito. Paano to? Ano gagawin ko, idol? Alam, kita namin kalbo kami. <clears throat> Sampalin ko to.
Kalbo. Kalbo.
Ay, kalbo ka rin. Bilog na bilog ulo mo eh. Kintab-kintab na nga eh. Ako nga, wala na akong braso eh. Wala na akong kaliwang braso. Di na ako mapagsalsal na ito. Paano to?
Kalbo ka, pre. Kalbo.
Kalbo ka rin. Kalbo to. Wala. Sakay, pasakay, pasakay. Yan. Eh, kinikilig ako, idol. Ay, kinikilig ako. Kinikilig na itlog ko. Ate, peram kamay.
Taga ah!
Ate, ate, peram braso. Wala akong braso eh.
Ay, potek! No! Tinibuhan na ako ng braso, potek! Eto, kalbo pa rin to eh. Kalbo ka pa rin eh. Na ito. Asan na aeroplano? Diba?
Pare.
Oh, bakit pare?
Naakyat na sila pare, hindi nila alam.
Anong di nila alam?
Ang dadating na disaster.
Ay, we, anong disaster yun?
Earthquake.
Earthquake?
Earthquake ang dadating.
We?
Oo.
Ay, bakit di earthquake?
Ay. Virus, virus, virus.
Uy, halika dito. Ano mangyari?
Huwag kang lalapit.
Bakit? Bakit ba lumapit?
Huwag kang lalapit. Huwag kang lalapit par, huwag kang lalapit par, huwag kang lalapit.
Bakit di ako lalapit?
Sa kulay violet. Coronavirus yan par.
Ah, kro hala, corona.
Diyan magsisimula lahat.
Hala, grabe nga yan.
Coronavirus yan, COVID.
Ay, COVID! Lalo na yung may nineteen.
Takbo, takbo! Ayun na, ayun na.
Hala, may tao! Hala, alis, alis!
Naglalandian pa dito yung aming mami, oh.
Hoy, alis!
<laughs>
Nagkalandian pa.
Masama yan! Report!
Pre, pre.
Report!
Pre, akyat, pre, akyat.
Uy!
Pre, pre.
Bakit?
Ikaw di kita ni-report kanina may may ginawa ka ta's ngayon magre-report ka,
Ano, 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 ano?
Porto ka pre, porto ka pre.
ha? Anong karapatan mo?
Ay, joke lang ate, joke lang.
Porto ka pre.
Gusto mo hatiin kita?
Ayoko.
Hati ka naman talaga, eh.
Hoy, spoiler yan, masama yan. Ikaw muna, sunod ako.
Ayoko.
Patayin mo.
Sa ka sa sa kanya lang ako magpapakamat ay.
Corny mo.
<laughs> Inggit, wala ka kasi 'no?
Yes, sir.
Tol, mamamatay ako tol.
Kalbo, kalbo, kalbo. Hala! Ba't mo kinain yung sahig?
Hello.
Uy, uy!
Ba't mo kinain yung sahig?
<laughs> Anong ki
Umay to, patay gutom ka talaga oh. Par, okay na ba to?
<laughs>
Uy, kalbo ka na din.
Kaso nawala yung katawan ko eh.
<laughs> May bago akong ano.
Bagay sa'yo 'yan, bagay sa'yo, bagay sa'yo.
<laughs> Wala.
Kal Par, nakita mo si kalbo? Par.
Nasa taas, nasa taas.
Ano sa taas? Anong taas? Sa langit?
Oh, boss.
Hala!
Oy, kalbo, kalbo. Kalbo, malakamang
Ang cute nun.
Sabi.
Cute!
<chuckles> Patatas.
Ay, siya pala 'to.
Sinong siya?
Wag ka na, wag ka na.
Ito.
<chuckles>
Kerwin. Umulan ba dito? Umulan.
<laughs>
Banggit ka lang dito,
<laughs>
Shit!
<laughs>
Pre, ano ba yan? Pusa ba yan? Mukha kang ano eh. Sana may pusa nga sa ulo.
Ay, sakit, sakit.
Oh. <laughs> Deserve.
Deserve.
Oh.
<laughs> Sabay pa talaga nag-jinx. Uy! Ang itim na ito. Kalbo pa oh.
Pero
<laughs> Race. Hindi po ako racist. Nangangarera lang po ako.
Dale, bye-bye. Bye-bye sa inyong dalawa.
Ba-bye.
Hala.
Ay iniwan, kawawa iniwan, iyak.
Hala.
<laughs>
Akit sa rocket. Itumba ang rocket. Asa na yung Twin Towers? Patumba natin sa rocket. Umay.
Oh shoot, oh shoot.
Ah, boy pa ako.
Ang sakit, ang sakit, ang
Ah, boy pa ako. Ah, boy pa ako. I'm still standing after all this time.
Mamamatay ka na, mamamatay ka na.
I feel like a true survivor.
Hala, 'wag. Ang daya ng may apple, nakakainis.
Ah, wawawa.